Kampo ng mga opisyal ng D P W H MIMAROPA na sangkot sa maanomalyang flood control project sa Naujan, Oriental Mindoro, itinangging ghost project. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Lestor Aler.
R M N Live Report.
Kasamang Angel, mariing itinanggi ng kampo ng mga akusadong opisyal ng D P W H MIMAROPA na ghost project ang ginawang road dike sa Naujan, Oriental Mindoro. Ayon sa Lim and Yutatco Law Firm na silang nagre-representa sa pito sa siyam na akusado na halos tapos na umano ang konstruksyon ng proyekto sa nabanggit na lugar. Nananatili rin umanong matibay at nagagamit ang naturang proyekto sa kabila ng ilang bagyong tumama sa Oriental Mindoro. Samantala, sa inilabas na pahayag ng law firm, nakasaad na kusang sumuko ang kanilang mga kliyente na sina Engineer Jean Ryan Alaurin, Altea, Ruben Santos Junior, Dominic Gregorio Serrano, Juliet Calvo at Lerma Cayco sa C I D G sa Camp Crame nitong Nobyembre twenty-three. Naghahanda rin umanong sumuko si Engineer Abagon Dennis uh, noong umaga ng parehong araw. Habang umalis naman ng bansa si Montrese Tamayo papuntang Israel noong November seventeen para dumalo naman sa religious pilgrimage na may hawak, uh, at may hawak na travel authority na ipinagkaloob ni Secretary Vince Dizon. Nang malaman ang inilabas na warrant of arrest laban sa kanya, kusa siyang sumuko sa Philippine Embassy sa Tel Aviv noong Nobyembre twenty-five. Agad siyang bumalik sa bansa gamit ang sariling gastos o pera kahit na nakatakda pa sana silang umuwi ng kanyang pamilya sa Nobyembre twenty-nine. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Lestor Aler, Tatak R M N.